Ginoong Rosendo So, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura. Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Yes, engineer, good morning. Naaprubahan na po ng yung suggestion para dun sa deklarasyon ng food security emergency ng DA. Ano pong inyong reaction dito?
Yeah, welcome development yan para yung mga lumang stocks ng NFA may latag sa mga LGU at may benta ito sa ating mga consumer, no?
Uh-huh. Mhm. Oo.
And ito is makakatulong dun sa atin na yung presyo na 38 to 39 pesos sa atin na merkado.
Mhm.
So magandang development ito dahil yung EO 62 talagang hindi nakatulong dun sa pagbaba ng presyo ng imported rice, no?
Oo. Oo nga, oo. Mhm.
So itong local rice ang makakatulong dun sa pagbaba ng presyo ng atin para sa ating mga consumer.
Oo, makakatulong din ito, Ginoong Rosendo, ano, dahil ilalabas ng NFA yung kanilang buffer stock at kailangan nilang mag-replenish, kailangan nilang bumili ngayon ng mga bagong ani ng ating mga magsasaka.
Yes, and yung mga warehouses sila kasi puno na, kailangan i-out itong mga number of bags para ma-replace ng bago.
Oo. Oo.
Pero yung mga stocks na yan, hindi ibig sabihin sira na yan, no?
Mm.
Yung mga stocks na yan is, kasi palay ito, igigiling yan.
Oo.
So maganda na stocks na yan para sa ating mga consumer.
Oo. Correct, correct. May lumalabas din na Engineer Rosendo dun sa parang pinaplano na pagpapataw ng maximum suggested retail price sa mga imported na bigas po ito.
Yeah. Alam mo, anong ano eh.
Anong epekto nito kung halimbawa ipatupad?
Maganda yun, no? Kasi ang nangyari kasi, nung binaba yung taripa, no, nung July, June, July, ang nawala na sa ating government is almost 15 bilyones, no, doon sa pagbaba ng tarif.
Mm. Mm. Aha.
Pero yung presyo doon sa retail, hindi bumaba.
Oh.
So, ibig sabihin, inutil yung EO 62 na inano ni Secretary Balisacan, no?
Oo.
So, ang ginagawa ng DA, dalawang thing kasi yan eh.
Mm.
Bumaba na yung world market price from $600 to $420, $490 So $110 na ang binaba, no?
Correct. Mm.
Dollars per metric tons ang binaba. So yun is equivalent to 7 pesos.
Oo. So dapat
So yung dating 60 plus, dapat bumaba na yan sa 55 to 54, no?
Oo.
So, pero ang ginawa lang is nasa 58 para at least mag-adjust yung mga importer, no?
Mm. Oo.
Pero by February, bababa ulit yan. Ibig sabihin, yung pagbaba ng presyo dun sa sinet ng DA dun sa 5% broken is doon sa presyo ng world market price yan.
Oo. Mm. World market price, oo.
Pero hindi doon sa EO 62 na 35% to 15%.
Ah. Mhm.
Kasi another 7 pesos yun eh. No?
Oo, oo.
So, ibig sabihin nun, dapat ibalik na yung 35% tariff and tuloy pa rin yung implement ng 58 pesos na cap ng ito is yung 5% broken.
Mm. Pa oo. Oo, ayun.
After that, by February, iset yung regular meal tsaka yung well-meal rice naman.
Mm. Mga magkano kaya, sir, sa tingin niyo yung magiging maximum?
Yung well meal sa tingin natin is nasa 42 to 45, no?
Oh, mas mababa, oo.
And yung regular meal nasa 40 pesos.
Ayan. Eh, hintayin natin kung ano magiging desisyon ng DA kaugnay niyan na Ginoong Rosendo. Maraming salamat, sir, sa inyong oras.
Maraming salamat.
Good morning, si Engineer Rosendo So, ang presidente ng Samahang Industriya ng Agrikultura.